Hi guys! Welcome back to my channel. It's Christmas Eve at kakagising ko lang. So ano kaya pwedeng gawin ngayon? Ang ganda pala ng kulay ng hair ko, ngayon ko lang nakita. But anyways, hindi ako nakapagsimbang gabi kanina kasi napagod ako kahapon sa Christmas party. Pero sobrang saya. So ayun na nga, nag-vlog ako ngayon kahit parang feeling ko wala nang masyadong gagawin. Pero sana magkaroon ng ganap kasi nakakaboring. Kasi parang halos every year ganito na lang kami. But hopefully nga ayun may ganap today. Pasko na bukas! Merry Christmas, guys! Ito ang una natin gagawin ngayong Christmas Eve. Sabihin ko sana New Year. <laughs> New Year's Eve. Bumangon ako ng maaga kasi na-excite talaga ako sa Pasko. But anyways, may nagyawat ako. Wala pa masyadong tao kasi medyo maaga pa.
Christmas song, let's go! Baka makopyright ako. Okay, so after ko mag-coffee, kakain na ako ng lunch. Actually, nag-TikTok na nga ako kanina. Nag-feeling-feeling lang. So, ayun. Pupunta kami ng Landayan at Robinson kasi bibili kami ng pamasko. Pamasko. Tingin tayo dun sa ukay nila kasi marami silang maganda sa ukay. So, excited ako kaya lang yung panahon parang uulan. Sana wag. Okay, I'm done. Ayan, nakapagbihis na ako. Kaya lang ang problema, umuulan. Umuulan, guys. Hopefully maging okay na siya. Ayan ang ulan, oh. At basa na yung paa. Okay, eto na, nag-Christmas shopping rush na kami. Maulan. Ayan. Kakaano na lang, kakain na agad.
Hindi, nagugutom ako. Sige na. Sige na, lumakad ka na. Mamaya na.
Basa. Okay, so far wala pa kami nahanap. Ang dami.
Ay, naku, layo mo naman.
Okay, nagutom na kami.
Ito pala.
Sa inyo ba? Sa inyo, ma'am. Ilan?
Ayun, so nakabalik na kami dito. <laughs> Vlog. Nako, ayan ang ulan. Okay, papunta na kami ng Robinson. Umuulan na talaga. Paano yung payo ko? May bitbit ako.
Tara na kita.
Uy, wag mo galawin. So far, wala pa rin siyang nabibili. Ayun, umuulan. Nandito na kami sa loob. Ako din, wala pang pamasko. Okay, so nagpahinga muna kami. Nagbabanat na yung mukha ko. Sakay talaga. Sakay daw kami dyan. May umaura dito. <laughs> Sana mabulunan sila.
Okay, after namin kumain, pumasok kami sa bench kasi wala pa kami nabibiling damit.
Ay, takot ba ito?
Ay, oo nga no. Okay, pauwi na kami. Wala naman kami nabili. Wow!
Grabe, gabing-gabi na.
Naulan. Bukas ulit, bye.
Maganda dito.
Oo, baka bukas ulit.
Hindi siya ganun ka.
Yes.